I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live.
Alright, so yun, magandang magandang araw sa atin mga kamamay, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo. So yun, for today's videos, ito na naman tayo, no? So magbibigay updates na naman tayo dito sa Port of Lucena sa mga barkong dumating at paalis, no? So yun, punta natin dito si Ocho at may ano, no, arrival tayo. So tara, let's go. Ay, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin mga kamamay, pakasubscribe naman po ng Jomer Official Vlogs. Huwag niyo pong kalimutan, no? I-hit niyo pong notification bells para lagi po kayo updated sa mga videos natin mga kamamay. Maawa naman kayo, tulungan niyo naman ako. Ikalat niyo pa ang aking mga videos. I-subscribe yan mga kamamay. So yun, ang init-init oh. Kita niyo naman. Maawa na kayo. Alright. Tara, let's go. Nandyan pala si ano, Maria Yasmina. No, akala ko kanina dumating mga kamamay si ano, si Christina. Yung pala si Yasmina. No? Yasmina pala yung dumating. Ayun, oh. Yan, Yasmina. Tapos yung kabila si Oliva. Ayan, si Oliva. Puno na. So antayin na lang siguro yung Coast Guard dyan. So tara, ito si Ocho. Bagong dating. Mga kamamay, kanina pala nag-alis si ano, Oliva. Ay, Oliva. Ano na tayo? Nag-alis si Olympia. So nagbiyahe na pala si Olympia. So may nag-comment, no? So ito, ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit mayroong ganito mga buhangin dito. So ito po idol, para po sa kaalaman ninyo, yan po ay ginagamit pag ang barko ay hindi ginagamit. Dito nakarampa, idol, no? So yun po ay reserve. Pag halimbawa po ang barko ay hindi ginagamit, merong karamdaman, may lagnat, no? May sakit, ayan, dyan irarampa. At kung may bago rin barkong parating, halimbawa ay galing sa ibang bansa, dito yun irarampa mga idol. So yun, alam nyo na po, no? Para po sa kaalaman ninyo, no? So ayan o, kinukuha na yung basura. Kaya huwag po kayo mag-alala. Ayos po yan.
Kaya yung port natin ay ongoing pa rin, ginagawa pa rin yung karsada, lahat ng mga ano dito, maraming dadagdag dito, no? Sa mga hindi pa nakakaalam, no, ay maraming ano tawag dito, marami pang project na gagawin dito sa Port of Lucena. Kaya chillax ka lang, idol, no? Shout out sa iyo, idol, shout out sa iyo. Right, so ayan na si 8. Time check tayo mga kamamay, alas 3:08, no? Si 8 dumating. So galing ano, Marinduque. Then ibabiyahe naman siya ng ano, Romblon naman pagkatapos. Yan. Mamaya, mamaya. Ay, talaga naman. Oh. Oy, ate. Oy. <laughs> Mamaya nga ni. Ay, ano ba yan? Mandin. Atras mo ang barko. <laughs> Ay, si City, ayos na si City, oh. Malinaw na ang pintura. <laughs> Puting-puti na. Oh. Naglilinis na lang. Right, shoutout kay Kapitan Almonte dyan, ano? Si Kapitan Almonte, tsaka si Kapitan Anton, nandyan. Alright. Excited na si Madam lumabas eh. Okay. Oh. Gigi. Yeah. Takbo! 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 Pwede na, pwede na! Ang hangin. Ayan na, maglabasan na lahat ng mga pasahero, no? So, ngayon mga kamamay, araw ng Sabado, no? Petsa 5, ay meron po kaming pagsasagawa na physical fitness every Saturday mga kamamay. So makakasali kami kasi kami pang morning, no? Kaya makakasali kami. So kung mamaya ay bago kami matapos o pagkatapos namin, kung ano pa yung nandito maabutan namin mamaya, so yun ang maibibigay kong update sa inyo mga kamamay, no? So nakuha na lang natin si 8, no? Yan si 8.
Ayan. So, yun, abangan na lang natin, mga kamamay, mamaya kung ano pang mga kaganapan dito sa loob ng pier.
Atas! Yun. Villaverde, Villaverde.
Tambak na kalaban, tambak na, talo na yun, talo na. Woo! Wala yun, wala, tambak na.